Places in this world you may travel to. I'll make sure to always be there with you. I'm here, I'll be here. I'll always be by your side.
Yes, yes, yes. Good morning mga kababy Marlene. Welcome back sa aming YouTube channel. Kung bago lang kayo sa mga channel namin, please subscribe and click the bell para updated kayo sa mga videos namin. Kaya ngayon guys, gagawa ako ng panibagong video. Ano, magtatanim ako ng mga bulaklak. Pero at least guys, marami na akong natanim kasi ano eh, marami yung binili yung boss ko na bulaklak kaya tinatanim ko. Ta, pakikita ko sa inyo mamaya guys sa ano yung mga tinatanim ko. Kaya tara guys, samahan niyo ako mananim ng mga bulaklak. Kaya tara, let's go. Yan. Ah. Ano yan guys, paso. Yun. Paso yan guys. Ngayon ano lang, plastic pa, plastic lang yung nabili kasi ano eh, mahal yung paso na ganun guys. Mahal na kasi. Dat, pero dati guys, ano, yung binili namin ano, ganyan, ganito, ganyan na ano, paso. Yan, tan-, tanim ko yan guys. Dati ano ra, marami siya, dati marami yan sa isang ganyan, marami. Pinaghiwalay-hiwalay na namin kasi ano, uh, marami na kasi siya guys. Hindi na masyadong dumadami kasi ano na sila. Marami na sila sa ano. Kaya yan guys, oh, pinag ano ko na. Pinaghiwalay-hiwalay ko na. Yan ang tinatanim ko dati guys. Yan. Kaya ngayon ano, ito guys, ano, kukunin ko to, ihiwalay-hiwalay ko kasi maano na eh, marami na, na din guys. Pangit na. Pati to, aayusin ko to kasi pangit na din guys. Kaya tara guys, samahan niyo ko. Ito, lupa to. Lupa na binili namin na lupa yan guys. Sobrang mahal yan sa isang sako guys. Parang two hundred mahigit guys yung sako niya na lupa. Kaya ilalagay namin yun dun sa mga paso, sa mga bulaklak. Kaya tara guys. Kuha muna ako ng lupa guys, panglagay dyan. Mabigat.
Ano guys, kukunin ko to no, kukunin ko to dito sa paso. Para ano guys, para ihiwalay-hiwalay ko, tas papalitan to kasi guys, papalitan. Ito yung ipapalit ko dito. Dito. Ito. Tapos ito guys, ilalagay ko dito sa ano, plastic na paso. Lagyan natin ng lupa para ano, ilalagay natin to guys. Ilalagay natin to dito. Lagyan natin ng lupa yung paso mo. Eh, pangit ng lupa guys. Ang mahal-mahal. Ang mahal-mahal dito ng lupa guys, pero ang pangit naman. Hirap dito sa Manila, no? Hmm. Yan, lagyan natin ng lupa. Para ano. Yan. Ito guys. Yan. Dapat ayusin natin. Nasa gitna ba siya? Ano pa to siya? Lalaki pa to siya guys. Tapos ano, uh, ikakat na lang ng pag ganyan pabilog pag marami na to siya, no? Pag dumami na to siya, ikakat ng pabilog para maganda. Ito na, next. Natin ng lupa guys. Mm. Ayan. Ito. Ayan guys. Ayan. Gitna na ba to? Ayan guys. Ito, maganda. Ayan na, tapos na. Next ulit. Dalawa na lang. Yan. Yan. Marami na guys. Lagyan natin ito. Yan. Yan. Ah.
Bigat. Bigat. Hmm. Yan, tapos na. Tapos ng apat. Oh, yes. Pagod guys. Ang bigat, ang bigat-bigat buhatin. Tingnan niyo. Tingnan niyo guys, tapos na yung apat na itinanim ko. Yan lang ang hindi ko na itanim pa, eh, apat na lang eh. Kaya tingnan niyo guys. O, diba guys? Ang ganda. Yan. Maganda yan, diba? Yan. Lalaki pa yan guys. Yan. Yan, apat. Lalaki pa yan siya guys. Tas, ano, uh, ikakat na lang yan na pas, pabilog pag lalaki na yan sila guys. Maganda na yan. Yan. Tapos na yan guys, apat. Pero marami pa akong itatanim guys, oh. Sa mga ano, sa mga plastic na paso. To. Yan. Pang tatay, tanim ko yan dyan guys. Yan. Yan. Ito, lagyan natin dito. Yan guys. Next. Yan. Yan siya guys. Mm.
Yan. Yan. Ayan. Yan. Yan. So guys, maganda siya ilagay sa paso. Yan. Yan. Yes guys, sa wakas. Tapos na guys. Pagod ako guys. Hmm? Tapos na ako niyan guys. Yan. Nakapagod guys. Mabigat yung paso na ano. Ganyan guys. Oh. Mabigat. Pero tapos na guys. Thank bye bye guys. Tapos na yung pagtatanim ko ng bulaklak. Bye bye guys. Bye bye mga kabarbers Marlen. Bye bye.